Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Makabansa 2, Quarter 1, Week 6. Ang ating paksa ay mga institusyon ng kinabibilangang komunidad. Maglibot sa loob ng silid-aralan at hanapin ang mga nakatagong larawan ng doktor, guro, punong barangay, tindera at pari o imam. Pagkatapos, tukuyin kung sino-sino ang nasa larawan. Narito ang mga larawan. Doktor, bumbero, mangingisda, guro, pulis, nurse, magsasaka, tindero, dentista, karpintero. Para sa layunin ng ating aralin, natutukoy ang mga institusyong bumubuo sa kinabibilangang komunidad, paaralan, mga sentrong pamahalaan o nagbibigay serbisyo, sentrong pangkalusugan, pamilihan at simbahan o moske, at iba pang pinagtitipunan ng mga kasapi ng ibang relihiyon. Ating basahin ang mga salitang sumusunod. Paaralan. Ano ang masasabi mo sa salitang paaralan? Ospital. Barangay Hall. Pamilihan o palengke. Simbahan. Basahin mo. Ang magkaibigang Ana at Sadia. Si Ana ay isang mag-aaral sa San Lorenzo Elementary School. Anak siya ni Aling Clara na isang tindera sa palengke at tubero naman ang kanyang namayapang ama. Habang nasa paaralan, marami siyang natutunan sa gabay ng kanyang guro na si Binibining Santos. Sa palaruan ng paaralan, siya naglalagi at naglalaro habang wala pa ang kanilang guro. Dito nakilala ni Sadia, isang Muslim na naging matalik niyang kaibigan.
Nang papauwi sila galing sa paaralan isang hapon, naaksidente si Sadia. Nang makita ito ng kanilang guro, agad nitong tinawagan ang kanyang magulang at dinala siya sa St. Mary's Medical Center, kung saan nakilala nila si Dr. Reyes. Sa tulong ng doktor, tuluyang gumaling si Sadia at muling nakapasok sa paaralan. Labis itong ikinatuwa ni Ana sapagkat may makakasama na naman siya pagpasok sa paaralan. Ang San Lorenzo Barangay Hall ang isa sa mga istrukturang nadadaanan ng magkaibigan tuwing pumapasok sila. Nakikita nila rito ang mga taong naglilingkod sa barangay gaya ni Mang Tiago, ang punong barangay ng kanilang komunidad, kasama ang iba pa niyang mga kasamahan. Isang beses, habang papauwi si Ana, sumaglit muna siya sa pamilihang pambarangay ng San Lorenzo upang tumulong sa ina na magtinda. Ginagawa niya ito minsan kung may gusto siyang hingin sa ina. Hindi naman makatanggi si Aling Clara sapagkat mabait na anak si Ana at nagsusumikap pa sa pag-aaral. Tuwing linggo, sumasama si Ana sa ina na magsimba sa Our Lady of Peace Parish Church. Samantalang si Sadia naman ay tinuturuan ng kanyang ama at ina na magdasal at sundin ang aral ng Islam. Sa murang edad, nakintal sa dalawa ang halaga ng pananampalataya. Sino-sino ang tauhan sa kwento? Saan unang nagkakilala si Ana at Sadia? Nang maaksidente si Sadia, saan ito dinala ng kanilang guro? Saan nila palagi nakikita ang punong barangay ng kanilang lugar? Saan nagtitinda ang ina ni Ana? Saan ginagawa ng magkakaibigan ang kanilang pasasalamat sa Poong Maykapal? Ipahayag mo. Talakayan tungkol sa mga institusyon. Paaralan. Ito ay isang lugar kung saan nagaganap ang pagtuturo at pag-aaral. Dito nag-aaral ng mga aralin at natututo ng mga konsepto at kasanayan ang mga mag-aaral.
Elementarya, sekundarya at kolehiyo. Halimbawa, San Lorenzo Elementary School. Guro ang tawag sa taong nagbibigay serbisyo o naglilingkod sa paaralan. Ospital. Ito ay isang pasilidad o institusyon na nagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa mga may sakit at nangangailangan ng medikal na atensyon. Dito ginagamot, inaasikaso at pinapabuti ang kalagayan ng mga pasyente sa pamamagitan ng mga doktor, nurse at iba pang health professionals. Halimbawa, St. Mary's Medical Center. Ang doktor ang siyang nangangalaga sa kalusugan ng mga tao sa komunidad. Ito ay isang opisyal na gusali o pasilidad na matatagpuan sa bawat barangay sa Pilipinas. Barangay Hall. Dito matatagpuan ang tanggapan ng punong barangay at ang sentro ng lokal na pamahalaan. Halimbawa, San Lorenzo Barangay Hall. Punong barangay ang tawag sa namamahala sa mga barangay sa pamamagitan ng pagbibigay serbisyo at suporta sa kapakanan ng mga mamamayan. Palengke. Isa itong lugar kung saan nagaganap ang pamilihan. Dito kadalasan nakikita ang transaksyon ng mga mamimili at nagtitinda. Halimbawa, pamilihang barangay ng San Lorenzo. Ang mga tindera o tindero naman ang siyang nagbibigay serbisyo sa mga pamilihan o palengke upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga tao. Simbahan, ito ay isang lugar ng pag-aalay at pagsamba sa Diyos. Isa itong gusali o estruktura na ginagamit para sa mga relihiyosong ritual, pag-aalay ng misa o iba pang seremonya at panalangin ng mga mananampalataya. Halimbawa, Our Lady of Peace, Parish Church or Mosque. Mga pari ang siyang nangangaral upang magabayan ang mga nananampalataya sa mga aral ni Jesus. Ang imam naman ang siyang nagsisilbi sa mga moske at nagtuturo sa aral ni Allah.
Ang pastor o ministro naman ay isang espiritual na leader na nangangaral ng salita ng Diyos, nangangasiwa ng simbahan at gumagabay sa mga mananampalataya sa kanilang pananampalataya at buhay. Makibahagi ka. Kumuha ng isang bond paper o cardboard. Pumili ng isang estruktura sa inyong komunidad. Halimbawa, simbahan, moske, barangay hall, o paaralan. Tukuyin ang kakaibang anyo o disenyo, art form na makikita sa estruktura. Isulat ito. Halimbawa, crescent moon sa tuktok ng moske, bubong ng paaralan, krus sa simbahan. Isulat ang lahat ng taong nagbibigay serbisyo sa estrukturang iyon. Halimbawa, estruktura paaralan, art form, bubong ng paaralan. Mga nagbibigay serbisyo, guro, principal, janitor. Narito ang halimbawa. Tandaan, magdala ng mga old magazine, dyaryo, lapis, gunting, pandikit at iba pa para sa ating aktibidad bukas. Para sa ikalawang araw, gampanin ng mga institusyon sa komunidad. Institution Picture Matching Game. Sa inyong kwaderno, isulat ang pangalan ng institusyon at itapat dito ang taong nagsisilbi roon. Para sa unang bilang, paaralan. Pangalawang bilang, ospital. Pangatlong bilang, barangay hall. Pang-apat na bilang, palengke. Panglima, simbahan o moske. Para sa layunin ng ating aralin, natatalakay ang mga gampanin ng mga institusyon sa kinabibilangang komunidad, paaralan, ospital, pamahalaan. Tingnan muli ang mga larawan. Ano ang napansin nyo sa mga larawan sa kaliwang bahagi? Ano naman ang ipinahihiwatig ng mga nasa kanang bahagi? Ano ang inyong ideya o opinyon sa salitang institusyon?
Ano ang iyong ideya o opinyon sa salitang gampanin? Larawan ng aking komunidad. Titingin kayo sa isang halimbawa ng collage na ipapakita ng guro. Pagkatapos, hahatiin kayo sa tatlong grupo: paaralan, ospital at pamahalaan. Bawat grupo ay gagawa ng collage gamit ang lumang magazine, colored paper at iba pang art materials. Tandaan, ang collage ay isang uri ng sining kung saan pinagsasama-sama ang iba't ibang materyales tulad ng papel, larawan, dyaryo at magazine upang makabuo ng isang bagong disenyo o imahe. Siguraduhin makikita sa inyong collage ang sumusunod. Ano ang hitsura ng institusyong itinalaga sa inyo? Sino-sino ang nagtatrabaho rito? Ano ang ginagawa ng institusyon para sa mga tao? Ipaliwanag ng bawat grupo ang kanilang gawa sa harap ng klase. Halina't umawit. Mga institusyon sa komunidad sa tono ng Leron-Leron Sinta. Bakit mahalaga ang mga taong nagtatrabaho sa mga institusyon? Paano natin maipakikita ang pasasalamat sa kanila? Balikan natin ang larawan ng aking komunidad at ang mga collage na ginawa ng bawat grupo, paaralan, ospital at pamahalaan. Saan matatagpuan ang inyong paaralan? May ospital ba malapit sa inyo? Saan matatagpuan ang munisipyo o barangay hall? Para sa inyong gawain, pagbuo ng payak na mapa ng komunidad. Pagkatapos ng collage activity, kumuha ang bawat grupo ng isang Manila paper. Gamit ang lapis, gumuhit o mag-sketch ng isang payak na disenyo ng inyong komunidad. Tingnan ang halimbawang mapa na nakadikit sa pisara bilang gabay. Gumamit ng simbolo para sa bawat institusyon sa inyong komunidad. Paaralan, gumuhit ng gusali na may watawat. Ospital, gumuhit ng gusali na may pulang krus. Pamahalaan, gumuhit ng gusali na may bandila ng Pilipinas.
Kulayan at ayusin ang mapa ayon sa inyong pagkakaayos ng komunidad. Ipakita ang inyong ginawang mapa sa klase. Ipaliwanag kung paano ninyo inilagay ang bawat institusyon at bakit ito ang kanilang kinalalagyan sa inyong mapa. Ano ang napansin nyo sa mapa? Saan matatagpuan ang mga institusyon sa inyong komunidad? Bakit mahalagang alam natin kung saan matatagpuan ang mga ito? Punan ang nawawalang bahagi ng mga pahayag upang mabuo ang tamang kahulugan nito. Matapos ang talakayan, aking natutuhan ang mga sumusunod. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga patlang dahil patlang. Para sa inyong takdang aralin, gumupit kayo mula sa lumang dyaryo ng mga larawan ng mga taong nagtatrabaho sa simbahan at palengke. Kung walang makitang larawan, maaari rin kayong gumuhit ng sarili ninyong bersyon. Tandaan, dalhin ang inyong ginupit o iginuhit na larawan kinabukasan. Para sa ikatlong araw, Institution Movement Matching Game. Hahatiin ang inyong klase sa dalawang grupo. Sa isang panig ng silid-aralan ay may mga larawan ng simbahan at palengke. Sa kabilang panig naman ay may mga larawan ng mga taong nagtatrabaho sa mga ito. Ang bawat grupo ay may tagahanap na tatakbo papunta sa mga larawan ng institusyon. Pipili siya ng isang institusyon at babalik sa kanilang grupo. Isa pang kasapi ang tatakbo para kunin ang larawan ng taong nagtatrabaho sa napiling institusyon. Kapag nabuo ang tamang pares, isigaw ang pangalan ng institusyon bilang hudyat. Dagdag hamon, bago sumunod ang susunod na tagahanap, gayahin muna ng kasapi ang kilos ng taong nasa larawan. Halimbawa, kumilos na parang doktor kung doktor ang napili. Ang grupong may pinakamaraming tamang pares sa pinakamaikling oras ang mananalo. Ano ang napansin nyo sa mga larawang ito? Ano ang tungkulin ng mga taong nagtatrabaho sa institusyong ito?
Bakit mahalaga ang bawat institusyon sa ating komunidad? Para sa layunin ng ating aralin, natatalakay ang mga gampanin ng mga institusyon sa kinabibilangang komunidad, simbahan at palengke. Gawain larawan ng aking komunidad. Hahatiin ang inyong klase sa apat na grupo. Obserbahan ang larawang ipapakita sa screen na nagpapakita ng isang masiglang komunidad na may simbahan at palengke. Pag-usapan sa grupo kung ano ang inyong napansin sa larawan. Ihanda ang inyong sarili para sa mga susunod na tanong o gawain kaugnay sa larawan. Ano ang nakikita nyo sa larawan? Bakit mahalaga ang mga ito sa ating komunidad? Ano kayang maaaring mangyari kung wala ang mga ito sa kinabibilangang komunidad? Pagkompleto sa mural. Bawat grupo ay bibigyan ng larawan ng isang masiglang komunidad. Ang ilan ay may simbahan at ang ilan ay may palengke. Ilabas na ang mga larawang inyong nagupit o iginuhit. Idikit ang mga ito sa tamang bahagi ng larawan ayon sa institusyong kinabibilangan. Pagkatapos, kunin ang metacard at isulat dito ang mga gampanin ng bawat institusyon. Paggawa ng simpleng mapa. Manatili sa inyong grupo at gumawa ng payak na mapa ng inyong komunidad. Gamit ang Manila paper o kartolina, tingnan ang halimbawang mapa na ibibigay bilang gabay. Gumuhit ng malalaking hugis para kumatawan sa mga lugar tulad ng simbahan, palengke, paaralan, ospital, parke at tahanan. Gumamit ng tamang simbolo para sa bawat lugar. Gumuhit ng mga linya para sa mga daan at lagyan ng arrow para sa direksyon. Narito ang halimbawa. Punan ang exit slip. Isulat ang iyong pangalan, baitang o section. Mga mahalagang salita sa aralin. Mga katanungang mayroon ako. Mga natutuhan ko. Kayo ay magkakaroon ng roleplay. Hahatiin sa lima ang klase at bawat grupo ay pupunan at kokompletuhin ang script na iniatang upang mabuo ang hinihinging impormasyon at dialogo. Basahin at unawain muna ang script. Pagkatapos ay punan ang mga blanko gamit ang angkop at malikhaing sagot na akma sa tema at daloy ng kwento.
Scene 1, Paaralan. Tagpuan, opisina ng punong guro. Para sa ikalawang scene, sa ospital. Tagpuan, tanggapan ng ospital. Para sa ikatlong scene, Barangay Hall. Tagpuan, opisina ng kapitan ng barangay. Para sa ikaapat na scene, sa palengke. Tagpuan, tindahan sa palengke. Para sa ikalimang scene, simbahan o moske. Tagpuan, pagtitipon sa simbahan. Para sa ikaapat na araw, pangangalaga sa mga institusyon ng kinabibilangang komunidad. Pass the ball. Maghanda ng bola, sa saliw ng isang awitin, ipasa-pasa ito ng mga mag-aral. Kapag huminto ang awitin, ang may hawak ng bola ang sasagot sa isang tanong tungkol sa gampanin ng mga taong naglilingkod sa mga institusyon sa komunidad. Ano ang tungkulin ng guro sa paaralan? Paano tumutulong ang doktor sa mga taong may sakit? Ano ang ginagawa ng mga pulis sa ating komunidad? Bakit mahalaga ang mga barangay tanod sa kaayusan ng lugar? Anong tulong ang naibibigay ng mga bombero tuwing may sakuna? Para sa layunin ng ating aralin, na ibabahagi ang pangangalaga sa mga institusyon sa kinabibilangang komunidad. Nakaguguhit ng mapa ng mga institusyon ng kinabibilangang komunidad. Makialam, kung makakakita kayo ng mga basura sa daan o paaralan, ano ang iyong mararamdaman?
Sa palagay mo, bakit kaya ito nangyayari? Bilang isang mag-aaral, may magagawa ka ba para masolusyonan ito? Ano-ano ang mga ito? Environmental scanning. Bumuo ng 5 grupo. Pumili ng leader at kalihim sa bawat grupo. Gamit ang mga napansin ninyo sa inyong paligid, pag-usapan ang mga nakita ninyo sa komunidad. Isulat ng kalihim ang mga napag-usapan. Mula sa mga napag-usapan ng bawat grupo, pupunan ng graphic organizer. Institusyon sa kinabibilangang komunidad, mga maling gawain ng mga tao sa kinabibilangang komunidad, paraan ng pangangalaga sa mga institusyon ng kinabibilangang komunidad. Saan kayo pumunta nang isinagawa ninyo ang environmental scanning? Nadaanan niyo ba lahat ng mga istruktura ng mga institusyon sa lipunan ng kinabibilangang komunidad? Naalala niyo pa ba ang mga dinaanan ninyo? Lugar mo, ipakita mo. Gumuhit ng simpleng mapa ng mga lugar na nadaanan mo sa iyong paligid. Ipakita sa mapa ang mga lugar na nakita mo. Tandaan, iba-iba ang inyong mapa dahil magkakaiba ang inyong mga komunidad. Gamitin ang sarili mong karanasan sa pagguhit. Commitment Task List. Tingnan ang talaan ng mga gawain na ibibigay ng guro. Pumili ng 3 gawain na kaya mong gawin sa loob ng isang linggo upang makatulong sa paaralan o komunidad. Halimbawa ng task list, magwawalis ng silid-aralan araw-araw. Magpapahiram ng gamit sa kaklase. Magpapakita ng paggalang sa guro at mga nakatatanda. Magtatapon ng basura sa tamang lalagyan.